Dolly and Friends!
Dolly, Dolly,
Yes, police.
throwing garbage, telling lie,
No police. No police.
open wide.
He, he, he.
Dolly, Dolly, stealing candies, telling lie,
Yes, police. No police. No police.
open wide.
He, he, he.
Dolly, Dolly, spoiling walls,
Yes, police. No police.
telling lie,
No police.
Open wide.
Umalis sina Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Muntik nang lumipad si Dolly. Nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae. Haha! Si Johnny na pulis ay nasangkot sa gulo ng bubble gum. Mukhang mas mabuting huwag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo! Bilisan mo ang pagtakbo! Mga bata, ang aso ay nasa labas pa rin. May naisip si Dolly. Binibigyan ito ni Panda ng isang kumpol ng bubble gum. Haha! Nakaalis na si Dolly. Panda, hawakan mo siya, dali! Binibigyan ito ni Panda ng isang kumpol ng bubble gum. Haha! Nakaalis na si Dolly. Panda, hawakan mo siya, dali! Bakit kailangan ni Johnny ng kutsyon? Oh, gusto niyang paputukin ang lobo. Ang mga batang babae ay nahulog mula sa itaas pero nakaalis na naihilo. Galit si Johnny sa mga kalokohan nila. Nag-uusap sina Dolly at Panda. Itinabi ni Dolly ang laruan at umuwi kasama si Panda. Biglang nahulog ang laruan. Natagpuan ng aso ni Johnny na pulis ang laruan at gusto nilang ibalik ito sa may-ari nito. Natakot sina Sheep at Panda at mas mabilis silang nagmaneho. Oh no, dead end na! Nahulog sa takot ang mga batang babae. Ang kanilang mga tuhod ay nanginginig. Naglabas ng laruan ang pulis na si Johnny at ibinigay kay Dolly.
Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Dolly at Panda ay tumatawid sa kalsada. Naguguluhan ang pato. Sinusubukan ng kanyang mga kaibigan na tawagan siya. Biglang nasira ang traffic light. Isang bangungot. Nakita ni Johnny ang senyales ng alarma at tumakbo siya para alamin ang problema. Alam niya ang punto at pinahinto niya ang mga kotse para ligtas na makadaan ang pato. Sa wakas, nakarating na ang pato sa kabilang kalsada. Marahan siyang niyakap ni Dolly at Panda. Nagmaneho si Thorny ng kanyang kotse papunta sa tindahan. Nakita ng pulis na si Johnny ang kotse sa maling lugar at nagbigay ng tiket ng multa.
Sino yung tumatakbo sa likod mo? Tumakbo ang mga batang babae at sinabing may magnanakaw ng kanilang mga laruan. Hinabol ng pulis na si Johnny at nagulat siya sa magnanakaw. Natakot siya at tumakbo palayo. Naibalik sa mga batang babae ang kanilang mga laruan. Salamat, Johnny na pulis! Natakot siya at tumakbo palayo. Naibalik sa mga batang babae ang kanilang mga laruan. Salamat, Johnny na pulis! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan pero nagawa nilang umakyat sa bakod. Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Nakauwi si Thorny sakay ng kotse. Mukhang may naisip sina Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneho sina Sheep at Panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. Hinahanap nila ang kotse.
Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae, nahihiya sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bombero ang kotse palabas ng latian. Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard. Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce sa pogo stick. Pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas.
Dumating si Tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis. Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat. Naglalaro sina Dolly, Panda at Tommy ng taguan. Habang nagbibilang si Dolly, dapat magtago sina Tommy at Panda. Oh no! Ang mangkukulam! Mukhang gusto niya kaming paglaruan. Hindi, mangkukulam! Umalis ka na!
One, two, three.
Nagpasya ang mangkukulam na maglaro muli ng mga kalokohan. Mangkukulam, tigilan mo na ang pagiging pilyo. Maglaro tayo ng magkasama.
Two, three.
Naglalaro si Dolly ng taguan kasama sina Tommy at Baby Dragon.
Three.
Saan sila nagtatago? Oh, bumahing si Baby Dragon. Pagpalain ka! <laughs>
One, two, three, four.
Saan nagtatago si Baby Dragon? Narito siya! Wow! Nakakita ang magkakaibigan ng isang dilaw na balde. Pwedeng uminom ng tubig si Baby Dragon para hindi na siya bumahing ng apoy. Ipagpatuloy natin ang ating laro. Si Dolly at Panda ay may picnic sa kalikasan. Oh, may gagawin sina Tommy at Johnny. Oh no, umuulan. Pero sumikat na naman ang araw. Sobrang init.
Okay, mamuhay tayo ng magkasama. Itago ang regalo. Haha! Ang malaking cupcake na ito ay sapat na para sa lahat. Bon appetit! Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy. Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny. Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si Tatay at kinuha lahat.
Huh?
Hello.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko. Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Anong dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo. Buti na lang nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila. Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay!